Apat na miyembro ng isang pamilya ang walang awang minasaker sa Cainta, Rizal kagabi. Lumalabas sa investigasyon na kamag-anak din ng mga biktima ang suspect sa krimen. Nagpapatrol si Dominic Almelor.
Sa loob ng bahay ng pamilya Asibar, natagpuang walang buhay at naliligo sa sariling dugo ang mag-asawang Amado Senior at Elizabeth, ang labindalawang taong gulang na anak na si Amado Junior at sampung taong gulang na si Fritzie. Tadtad sila ng saksak sa iba't ibang parte ng katawan. Ang bunsong si Fritzie may nakabaon pang kutsilyo sa lieg. Natagpuan naman ang bangkay ng anak na lalaki malapit sa pintuan.
Nakita niya yung pangyayari, siguro nasa sa pinto siya, patakbo siya. Oo. Naabutan siya nung suspect.
Ayon sa ilang mga kapitbahay, sa pagitan ng alas onse at alas dose kagabi na makarinig sila ng pagtatalo at komosyon dito mismo sa bahay ng pamilya Asibar. At matapos daw ang kinse minutos ay bigla na lang tumahimik at alas singko trenta na kaninang umaga nang madiskubre ang krimen dahil sa mga dumaloy na dugo dito mismo sa pintuan ng kanilang bahay. Sospek sa krimen ang dalawampu't apat na taong gulang na pamangkin ni Amado na si Fortunato Junjun Asibar. Nag-inuman pa kagabi ang magtsuhin. Dinig na dinig ng kapitbahay na si Aida Marco ang kaguluhan.
Saklolo daw, tulong. Sumagot yung ina na, "Junjun, tama na." Tapos sumigaw yung bata na, "Saklolo."
Pinag-aaralan pa ng mga pulis ang motibo sa krimen, pero napag-alamang galit ang sospek sa kanyang tiyahin dahil sa masasakit umanong salitang binibitiwan nito sa pagtira niya sa bahay ng mga Asibar.
Meron din silang na narinig dun sa babae, si Elizabeth, na bakit ka nagpatira ng mamamatay tao rito.
Matindi naman ang galit sa sospek ng mga naghihinagpis na kaanak at kaibigan ng mga biktima.
Demonyo siya, wala siyang awa, wala siyang kaluluwa.
Patuloy pa ang pagkalap ng pulisya ng impormasyon sa kinaroroonan ng sospek. Dominic Almelor, Patrol ng Pilipino.